Yan po, ito sa pagmamaneho. Nangyari po yan kaninang madaling araw, alas 3. Dalawa po yung patay sa may bahay. Tinumbok po yung dalawang bayan po. Solid north na naman. Ayan po yung bahay. Yung bahay po sinalpok. Dalawa po yung patay. Buti po yung bata nakaligtas. Ayan po. Pit po yung sasakyan. Alright. Kaya solid north na naman ng may ano. Ayan o. Ito po yung dumaan. Doon po sumalpok yan, no? Yan po dumaan, yung solid north. May bahayan po yan, tinumbok po niya. Patay po yung dalawang mag-asawa. Ang natira lang po, yung dalawang bata, buti nakaligtas. Ano? Kanina po yan, mga